Ah, sir.
Oh, bakit ngayon ka lang? Ano pa hinihintay ah?
Eh, sir, hinatid ko pa kasi yung girlfriend ko dun sa, sa kanila, sir. Tapos may nadaanan din po akong insidenteng nangyari sa daan. Kaya nirespondihan ko na po. Naabot naman din siguro dito sa opisina yung nangyari, sir. May nakapag-report naman na siguro dito.
Hmm. Nga pala, pag dalawa lang tayo dito sa opisina, okay lang tawagan mo akong tatay. Okay ba yan?
Apo, tay.
Nga pala, speaking of uh, yung girlfriend mo ah, medyo duda ako dyan eh. Mukhang bayaran eh.
Ah, tay. Hindi naman po kasi sigurado naman po ako sa girlfriend ko kasi alam ko na matino po siya. Tsaka galing po siya sa marangal na pamilya.
Alam mo, pag umuwi kasi ako sa bahay, ni hindi ko nga kayo nakikitang nagtatabi. Mukhang pag wala ako sa bahay, hindi naman doon sa kwarto mo natutulog yung babae na yun eh.
Ah, tay. Lagi naman po sa kwarto natutulog yun. Tsaka hindi nyo lang po nakikita kasi madaling araw na po kayo nakakauwi sa bahay.
O siya. Ah pala, alam mo naman, medyo umidad na ako. Gusto ko sanang magkaroon na ng apo eh. Mabibigyan mo ba ba ako?
Ah, apo lang pala, tay. Wala pong problema sa akin. Kaya nga inaraw-araw ko po yung girlfriend ko, tay. Kasi gusto ko na mabigyan kita ng maraming apo. Alam ko naman na matagal mo ng pangarap yun.
Oo naman. Tsaka gusto ko may magmamanang, yan, katulad natin, mga pulis. Gusto ko yung mga magiging apo ko na lalaki, pulis din.
Ah, huwag po kayo mag-alala, tay. Kasi ibibigay ko po sa inyo yung gusto nyo.
O siya, sige. Pumunta ka na doon sa opisina mo. May iniwan akong uh, trabaho doon. Tingnan mo na lang ah.
Sige, tay.
Hey! Alam ko na bakit mo ako pinapunta dito. Kasi may ipapagawa ka na naman sa akin, no?
Ah, oo.
Ay, sabi ko na eh. Ano yun?
Ah, Eden, kailangan kasi na bigyan mo ako ng anak.
Seryoso ka ba dun? Kaya mo ba talagang buntisin ako?
Ah, oo. Tsaka isa pa, nakakahalata na kasi si tatay. Kasi madalas kang wala dito sa bahay at di niya nakikita na lagi tayong magkasama.
Mm, well, kung gusto mo kong Buntisin. Malaking pera yun, Jay. Kasi nine months kong dadalhin yung bata sa tiyan ko, di ba? Tapos, mawawalan ako ng customers. So, kailangan ang ibayad mo sa akin <clears throat> is worth to sa mga customers na, alam mo na, suki ko.
Alam ko na yun. Tsaka, isa pa, wala namang problema sa akin yung pera eh. Gusto ko lang, tuparin mo yung napag-usapan natin.
Ay, ano ka?
Bigyan mo ako ng anak.
Yun naman pala eh. So, okay. I'm ready. <laughs> Deal? <laughs> Pero teka lang.
Ah, sandali lang ah. May tumatawag kasi. Ah, hello? Ah, ganun ba? Basta sige, sige. Pupunta ako. See you.
Pwede ba ako sumama? May lakad ka eh. <laughs>
Ah, Eden. Maiwan na muna kita dito sa bahay ah. May pupuntahan kasi akong importante eh. Ah, Eden. Dito ka na rin tumira sa bahay para lagi ka nakikita dito ni tatay nang sa ganun eh, hindi na siya maghihinala.
Okay. Saan ang kwarto?
Ah, doon, doon sa may kanan. Diretsuhin mo na lang yung daan doon. Doon yung kwarto mo.
Sige. Pero huwag mong kalimutan ha. Bago ka umuwi, bilhan mo ako ng mga damit. Tingnan mo naman. Instant yung pagtira ko dito at yung damit kong dala. Ito lang suot ko.
Siya, sige. Ako na bahala.
Okay. Punta na ako dun ha. <laughs>
Tagal naman nun.
Ah,
Oh, babe, ba't naman ang tagal mo? Kanina pa ako naghihintay dito eh.
ah babe, hinaan mo naman yung boses mo. Eh, alam mo naman na hindi tayo open for public, di ba? Baka mamaya may makakita sa atin dito tapos marinig kang tinatawag mo kong babe.
Bakit ba kasi hindi na lang tayo umamin sa tatay mo at umamin ka na rin? Eh, pinagmamalaki nga ka sa mga kaibigan at sa pamilya ko. Tapos ngayon ako, pinapahiya mo.
Eh, babe, alam mo naman yung sitwasyon natin, di ba? Hindi ako matatanggap ng tatay ko kapag nalaman niyang ganito ako. Tsaka isa pa, alam mo kung ano yung trabaho ko.
Pwede ka gumawa ng paraan.
Alam mo, naghahanap nga lang ako ng tiyempo eh. Inaantay ko lang yung tamang panahon para maamin ko sa tatay ko kung ano yung totoong ako.
Basta hintayin ko yan ha.
Sorry na, babe. Eh, alam mo naman, di ba? Yung sitwasyon natin, intindihin mo na lang.
Tama na, tama na. Sige na, umorder ka na. Gutom na ako.
Ah, waiter.
Oh, General, uh, papupuntahan ko po sa mga tauhan natin yun. Ah, papaasikaso ko kagad. Ah, sige po.
Oh, pasok! Uy! Sarhento!
Oh, Hepe, kamusta?
Balita ko, ah, natapos yun na yung kaso na pinapasikaso ko sa inyo. Ah.
Ah, oo naman. Alam mo naman ako, di ba? Pagdating sa kaso, madali nating maayos yan. Kaya nga ako punta rito para kunting inuman sana. Ako nang bahala.
Yun ang, yun ang gusto ko eh. Nga pala, sama natin yung anak ko. Para naman na uh, may kasama tayong, di ba, manchichicks tayo doon.
Nako, Hepe, may gusto sana akong aminin sa'yo eh. Kaya nga kita gustong ayain uminom eh. Yung, yung anak mo. Yung anak mong dalaga, ah. Ewan?
Dal Anong dalaga sinasabi mo? Eh, lalaki yung, lalaki yung anak ko. Tsaka, baka kasama mong pulis dito yun.
Yun na nga, Hepe. Kaya ako sana sabihin sa'yo ito eh. Pero, syempre, mahirap naman magsalita kung walang ebidensya, di ba? Yung misis ko kasi, nakita yung anak mo. Ah, Hepe, hindi siya naman sa sinisiraan ko yung anak mo, no? Siguro, mas maganda, sabihan mo na lang kasi, alam mo na, pulis yun. Tsaka baka makarating sa iba nating kapulisan. Di ba?
Siya, ngayon, di pa rin ako makapaniwala eh. Pero kaya mo, kakastiguhin ko yung batang yun.
Sige, ano ah, pagka tapos ka na, pwede tayong uminom.
Sige, punta ka dyan.
Sige, Hepe.
Hmm. Ano kayo pwedeng mabasa-basa dito? Naboboard na ako eh. Ay! Hi, Daddy! Kamusta po yung work?
Ah, si Jay.
Ah, si Jay? Um, umalis po eh.
Tsaka, tigil-tigilan mo nga ako sa kakatawag mo sa akin ng daddy.
Bakit po? Eh, di ba future mo naman ako na daughter-in-law?
Mami ka nga sa akin. Binabayaran ka ba ni Jay para magpanggap na jowa niya?
Ay, hindi po.
Itong mga asong to.
Ano po ba kayo? Hindi naman po ako binabayaran. Talaga namang magjowa kami ni Jay.
Pero magpanggap. Alam ko na yung totoo. Baka gusto mong pakulong kita. Baka nakakalimutan mong pulis ako. At hepe ako.
Sir, wag niyo po akong ikulong. Sige po, aamin na po ako na opo, binabayaran ako ni Jay para po, para po mabigyan kayo ng apo.
Mami ka kang babae ka.
Bakla ba yan ako?
<laughs> Sir, okay lang po ba kayo na lang ni Jay mag-usap? Ayoko pong makisawsaw sa problema niyo eh.
Kunin mo yung mga gamit mo doon. Umalis ka na. Bago pa kita ipakulong.
Sige po.
Sige na!
Gandang gabi, Tay.
Saan ka na naman galing? Ha?
Ah,
Kanina pa tapos yung duty mo.
ah, Tay, medyo kakasiyahan na kasi yung tropa eh. May birthday kasi yung isang kaibigan ko kaya medyo ginabi na rin pa uwi. Pasensya na po. Ah, siya pala, Tay. Tawagin ko lang si Eden. Dumating na ako dito, hindi man ako sinalubong. Eden! Eden!
Huwag mo nang tawagin. Pinalayas ko na.
Pinalayas? Eh, bakit naman, Tay?
Jay, alam ko na yung totoo.
Eh, eh Tay, hindi ko po kayo maintindihan. Ano po ba? Ano pong totoo?
Jay, huwag na tayong maggaguhan dito. Gusto ko sa'yo manggaling. Bakla ka ba? Ha?
Eh, ano ka ba, Tay? Saan naman ang galing yung kwento na yan? Eh, alam mo naman, di ba, na lalaki ako? Eh, may girlfriend nga ako, di ba?
Girlfriend? Ha? Umamin na sa akin si Eden. Nagpapanggap lang siya dahil binabayaran mo. Ngayon, ha? Mami ka. Ano yung totoo? Jay, gusto kong malaman kung ano yung totoo.
Oo, Tay! Bakla ako! Yun naman yung gusto mong marinig, di ba? Ang katotohanan. Oo! Bakla yung anak mo! Ano? Masaya ka na?
Bakit? Sa tingin mo magiging masaya ako? Simula pa lang sinabi ko na sa'yo na maging lalaki ka. Napapansin ko na sa atin sa'yo yan.
Tay, bakit mo ba ako pinipilit na maging lalaki kung babae naman talaga yung puso ko? Matagal na panahon ako nagtiis.
Matagal na panahon ako nagpalaya sa nararamdaman ko, Tay, para sa'yo. Tiniis kita. Tiniis kita, sinunod ko lahat ng mga gusto mo. Gusto mo, di ba, magpakalalaki ako? O, di ba, anong ginawa ko? Nagpulis ako. Nagpulis ako kahit labag dito sa loob ko. Kasi alam ko na yun yung magkapagpapasaya sa'yo. Kahit sa loob-loob ko, durog na durog na ako dahil, dahil hindi ko naman talaga gusto. Gusto ko maging ganito. Gusto ko maging pulis. Sarili mo ambisyon to.
Parang ako pa yung pinapalabas mo na masama ah. Ha?
Bakit ay? Hindi ba? Ha? Eh wala lang akong karapatang magdesisyon eh. Kasi lagi na lang ikaw. Desisyon mo na lang lagi yung nasusunod.
Kasi ako yung tama! Ha? Bakit? Lahat ng desisyon ko para sa ikabubuti mo ah. Anong gusto mo, ha?
Para sa ikabubuti ko, ha? Ang sabihin mo, para sa ikabubuti mo!
Wala kang utang na loob. Pagkatapos kitang palakihin, pagkatapos kitang bigyan ng magandang buhay, ito'y gaganti mo, ha? Magsisinungaling ka sa akin? Alam mo, Jay, matatanggap ko pa siguro kung inamin mo na lang eh. Hindi yung nagpanggap ka pa. Para, para ano? Ha? Para lokohin ako?
Hindi, Itay. Hindi. Kahit noon pa man na inamin ko sa'yo yung totoo, alam ko gantong-ganto rin yung magiging reaksyon mo. Tay, buong buhay ko, naging mabuting anak ako sa'yo. Lahat sinunod ko, tapos, tapos, pati pa naman yung pagkatao ko, ipagkakait mo pa sa akin yun? Anong klaseng magulang ka? Alam mo tawag sa'yo, ha? Wala kang kwenta!
Ako? Ako pa ang walang kwenta? Lumayas ka. Kunin mo lahat ng gamit mo doon.
Oo! Lalayas ako! Kasi matagal na ako nagtitiis at nagtitimpi dyan sa ugali mo! Simula ngayon, aalis na ako dito sa bahay. Kahit kailan, hindi na ako magpapakita sa'yo!